Naghahanap ba kayo ng regalo sa mga mahal nyo sa buhay? Huwag kayong mag-alala dahil ngayong ber months nga eh may chocolate store ako natuklasan na mura lang ang mga chocolate na kanilang tinda. Dahil direct sila sa supplier kaya talagang mura. Ang bestseller nga nila ay yung Toblerone na tig 68 lang ang isa. Hindi lang yan, marami pang iba na abot kayang halaga ng mga chocolates, kutkutin, chichirya, kape at luncheon meat na masarap iulam. Makikita nyo sa video na to ang mga presyo na ibang-iba sa presyo ng mga nasa mall o sa iba pang pamilihan. Kaya kung naghahanap kayo ng perfect na pasalubong, regalo or snacks nyo, eh pumunta na kayo dito sa Sweets by Francine, the cheapest chocolate store in Taguig. Dito lang to sa C5 Housing or isearch nyo na lang sa Google Map, lalabas agad yan. Nag-open sila ng 10 a.m. to 6 p.m. Kaya tara, mamili na tayo. Let's go! Guys, sa 1K na to, marami ka na mabibili. Tapos marami ka pa mareregaluhan. Tara.
Tiny yellow for kids.
Tol, 1K yung pera natin, no? Bali, 68 pesos lang isang Toblerone. Tara, bili tayo tatlo.
Tiny yellow. Hello, ma'am.
Tatlong ganito, iba-iba.
Available pa daw po, ma'am. Pa-message na lang po.
Grabe naman, tatlo agad.
May 796 pa tayo.
Yun oh.
Depende po sa inyo, ma'am.
Oo. Sampalo. Ang kape-kape ba? Food trip muna tayo bago tayo mag-dessert.
Yun oh.
May 380 pa tayo natitira. Ito, tatlo 88 pesos.
Ay, hindi ko po sure, ma'am eh.
Isang Mars, isang Twix.
Sa page na lang po, tanongin niyo po sila.
Tapos ito, Crunchy, KitKat.
Ano pong name nito, ma'am?
Yan.
Okay po.
May 292 pa tayo. Ito, tatlo 498 pesos. Kuha tayong ganito. Isang ganito. Isang original. Isang crunchy. Minus 98. Oh, may 194 pa tayo.
Ay, minus pala. May 9. Malaki pa, malaki pa.
Dami na natin nabili, pare. Oh.
Dami na oh.
Diba? Ito to, mura. Oh. 58 pesos, tatlo na.
Yun oh. Oo ano.
Ayun, oh.
Coco.
Tatlo na, pare.
Yun oh.
Oh.
Grabe naman. Oh, minus, minus.
Minus 58. Oh, may 136 pa tayo.
Laki pa.
Ito pa tol, oh. 3488, pare. Nachos.
3488 ah.
Diba? Oh.
Isa pa. Yun oh.
Oh, minus 88.
Minus.
May 48 pa, pare.
48 pa.
Ito tayo.
Ano pa mabibili dyan sa 48?
Meron pa, pare. Ito, oh. 5 pesos.
5 pesos na no.
Oh. Pangbigay sa mga bata. Oh. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45.
45.
Oh, ha?
Dami niya na.
Minus 45. May 3 pesos pa, pare. So guys, ang dami ko na nabili sa halagang 1K. Mumura ng mga ano dito, mga products.
Yes.
Ha? Ha? Ayan guys, may pa tayong 3. Ito yung nabili natin sa 1K. Teka lang, may nakita akong paborito ko, mas mura. Sa halagang 100 pesos guys, tignan mo.
Hmm.
Tingin. Saan?
You know, Crinkles.
Crinkles?
60 pesos. Oh. Chocolitos pouch, 20 pesos. Dalawa. Bali, 100 sakto pare. Di ba?
Yun oh.
Talagang 100 lang. Tapos na nga pala ako mamili nito at talagang tuwan-tuwa ako sa mga pinamili ko kasi sa halagang 1K nga lang, ang dami ko nang nabili ng mga chocolates, snacks na perfect pang pasalubong. Dito nga lang pala ako bumili sa may Sweets by Francine, the cheapest chocolate store in Taguig. So guys, ito nga pala yung binili natin doon sa may Sweets by Francine. No? Ito nga pala yung Old Town na white coffee. <laughs> Okay to guys ah. Ang tapang, handa kang ipaglaban. Tapos titikman din natin kanilang pepper oh. Yan. Yung luncheon meat, naubos ko na kahapon. <laughs> Sarap nun. You know? Yummy. Sarap na ito guys oh. Ito guys, yung bestseller nila, Toblerone, 68 lang isa. Ang laki oh. Ba? Ang layo ng presyo niya sa mga ibang pamilihan. Doon talaga guys, ang mura lang mga bilihin doon ng mga chocolates. Perfecto pang regalo. Lalo na pag mansari niya. Mm. Mm. Sabay kape oh. Ah. Kaya kayo guys, mamili na rin kayo sa may Sweets by Francine. Doon lang siya sa may C5 Housing, sa may Waterfront. Mamili na kayo doon. Mura lang yung mga chocolates doon, mga snacks at marami pang iba.